Ayon nga sa isang House of Representative member, isang political circus itong nangyayaring pagdinig sa Senado tungkol sa PDEA leak, kung saan ay sinabi ni Representative Gigi Suarez na inamin na ito ng PDEA na walang katotohanan. Nadismaya ito ang ilang kongresista sa patuloy na pagdinig na ito kung saan pinangungunahan ni Senator Bato de la Rosa, siyang chairman ng Senate Committee of Public Order and Dangerous Drug. Naniniwala si Representative Suarez, isang questionable ang motibo ng pagdinig. Isa pa rito, hindi naman katiwa-tiwala ang kredibilidad ni dating PDEA agent Jonathan Morales, isang resource person sa pagpangdinig kung saan kina PBBM at actress Maricel Soriano na gumamit di umano ng pinagbabawal na droga. Samantala, naniniwala din sina Representative Alonto Adiong at Representative Jefferson Khonghun na layon nito na pabagsakin ang PBBM administration. Nananawagan ang mga kongresista na pangalagaan ang reputasyon ng Senado at ipahinto ang pagdinig na ayon sa kanila ay walang kabuluhan. Apela din ang mga kongresista sa publiko na maging maingat at mapagmatyag sa anilay mga pagtatangka na destabilisasyon sa administrasyong Marcos at kaugnay naman ng alyansa ng Lakas CMD sa Partido Federal ng Pilipinas. Ayon kay Speaker Suarez, magkakaroon ito ng common candidates para sa 2025 midterm election.
Ochoa, hindi naman po ganun. Hindi naman po ganun na ano, eh, biruin ninyo. Ang mga tinatrabaho namin based doon sa case operational plan, biglang ilalagay kami doon sa Barangay Pinyahan at paghuhulihin lang kami ng piso-piso. Pag nahuli mo yung pusher, wala kang karapatan i-follow up ito. Kayo, Your Honor, galing kayo sa law enforcement. Pag nakahuli ka, pataas ho ba, di ba? Pataas ho ba, di ba yung trabaho natin? Eto, pag nahuli mo, tuldo ka na dyan. Wala ka ng karapatang i-follow up yan. Ganun po yung nangyari sa amin doon.
Po dun sa Senate hearings. Of course, we respect the position of the Senate, but sa akin kasi, kung hindi nakakatulong sa bansa, ba't pa natin pag-uubusan ng oras at panahon? Nakita na naman natin na nag-issue na ng statement ang PDEA. Diniscredit na nila yung document. Wala daw katotohanan yon. Tapos pati yung credibility ng hinarap na witness, questionable. So sa akin, Kung yun na yun, di yun na yun. Ba't pa natin bibigyan pa ng more attention? Why don't we focus our efforts, our resources in more important matters such as the rice tariffication law, amending it? Why don't we focus our attention in going against those price manipulators, those hoarders, those scrupulous businessmen behind the increase in rising prices na nagpapahirap sa buhay ng bawat Pilipino? Bakit hindi natin tutukan yung mga problema na hinaharap ng ating bansa na mas may kinalaman sa pag-angat ng antas ng buhay ng ating mga kababayan? So sa akin, this is a mere political circus. I think this is part of a bigger orchestrated destabilization movement against the Marcos administration. And I do hope and I pray to our colleagues in the Senate na let's focus on issues that have more national significance to the lives of the Filipino people.
Kung nakikita po natin as it develops, it is a political motivated targeting this administration's downfall. Please protect the reputation of the Senate. Protect it kasi people are now starting to question the reputation of the institution.
Nakikita naman natin ngayon na parte, no, ng isang partido. Sabi ko nga kahapon, karamihan ano ng bumabanat sa ating presidente ngayon is kakampi ng dating administrasyon, no? So hindi naman natin kailangan na ng scientist para makita kung sino yung makikinabang sa mga nangyayaring destabilization na gusto nilang mangyari at sa mga ginagawa nilang ano, no, pagpapahiya, paninira sa ating administrasyon.
Nagsimula di umano ang PDEA leaks matapos lumabas ang 2012 document ng PDEA. Nakasaad dito ang pangalan ni na Senator Ferdinand Marcos Jr. bago pa siya naging Pangulo ng Pilipinas at si Maricel Soriano na gumagamit daw ng illegal na droga at pinatutunayan di umano ng dating PDEA agent na si Jonathan Morales. Ayon naman sa Pangulong Rodrigo Roa Duterte na may tiwala ito kay Senator Bato de la Rosa na mailalabas aniya ang katotohanan tungkol sa PDEA leaks. Kaugnay din nito sa inilabas na pahayag ni Senator Juan Miguel Zubiri na isa di umano itong seryosong akusasyon na walang matibay na ebidensya. Pinaalalahanan din niya si Senator Bato de la Rosa na hindi dapat ginagamit ang public hearing para sa political prosecution.
I have full faith. Kaya lang medyo madaldal. Minsan saan saan pupunta yung bunganga. Pero hayaan mo siya.
Si Bato, ipangako ko sa iyo, ilalabas niya yan totoo kung ano man yung Magtiwala kayo kay Bato. PMA yan, mahusay na opisyal at straightforward sa buhay niya. Sa pinakamahabang panahon, he worked for me. He is good and he will be a leader of our country. He will learn to be a protector of the people's interest.
May mga pagkukulang ba sa batas? Paano natin matutugunan ang mga pagkukulang na ito? I will be the first to proudly say, we are not here to feed anyone's hunger for the entertaining and the sensational. Kung showbiz at chismis ang hanap ninyo, hindi niyo po yan makukuha sa Senado. Simple lang po ang mga nais nating malaman. Gusto natin malaman sa ating investigasyon kung paano na ang confidential documents, classified documents, na dapat ay nasa pangangalaga ng ahensya ng gobyerno ay napunta sa kamay ng private citizens. Kung totoo na confidential documents ang mga nailabas, mayroon kayang confidential documents involving our national security ang hindi natin namalayang napunta na pala sa mga taong walang authority na makatanggap ng classified information. Gusto rin nating bigyang linaw kung ano ang katotohanan sa likod ng mga alleged PDEA leak documents. Ito ay maihahalintulad sa isang iskandalo na maaring maging bahid sa pangalan at pagkatao ng mga sangkot. Mayroong pananagutan ang bawat ahensya ng pamahalaan sa mga datos na ipinagkatiwala sa kanila. Bilang pangunahing mandato natin ang paggawa ng batas, gusto natin malaman sa pagdinig natin ngayong araw na ito kung ano pang mga panukala ang kailangan natin gawin para proteksyonan ang mga impormasyon at datos. At gayon din, paano pagtitibayin ang mga proseso sa ating gobyerno sa pangangalaga ng mga ito. We do not owe the Filipino people a hearing that sidelines as a circus or as a variety show. We owe them instead a process marked by integrity, respect for due process, and a commitment to justice. Let us proceed with a shared sense of urgency, understanding that the conduct of these investigations, as well as their outcome, will impact our institutions' credibility and our citizens' safety for generations to come.